Dahil maulan ngayon hapon mga katropang pogi ay naisipan namin ayusin ang aming kusina at pati na rin syempre yung aming mini sari-sari store. Dahil kulang-kulang pa kami sa mga lalagyan ng aming mga paninda, kaya ayun, sa nakikita nyo kalat-kalat pa yung mga paninda namin. Minsan hindi pa namin alam kung saan namin kukuhanin yung mga binibili ng mga bumibili. Kahit medyo mabusisi at syempre magastos tong trabaho na to ay pinili na rin namin gawin dahil kailangan kailangan talaga para sa aming mini sari-sari store para syempre maayos na yung mga paninda namin.
Welcome to my vlog. Stop! Napalitan na ng
Pero sa nakikita nyo naman, kahit medyo mahirap yung trabaho namin ay napapadali dahil nagtutulong-tulong kami ng pamilya. Yan ang kagandahan pagka meron kang supportive na mga anak at syempre meron ka rin supportive na asawa. Yung tipong kahit mahirap ang gawain, napapadali dahil nagtutulungan kayo. Bali dito nga pala sa ginawa namin ito ay nagtoka-toka kami mga katropang pogi. Bali si Ate Sai at saka si Ate Iya yung nagtanggal ng mga gamit niya sa lamesa. At syempre pagkatapos maglinis ni Ate Sai at saka ni Iya, kami naman ni Toski ang toka sa paggawa ng baby. Ay, hindi pa, <laughs> baby tuloy. Hindi pala baby, paggawa nitong wall panel. Pati nga yung paghahakot nitong panel na to ay si Baby Abin pa ang nagbuhat. Kinuha niya yung panel dun sa may tambakan ni Lolo Ray niya. Kaya lagot ka Baby Abin, pagdating ni Lolo Ray, makikita nakakabit na yung panel niya. Tito Ray, peace tayo. Salamat sa panel. Bawi na lang kami next time.
Sa atin mo pa video yan.
Kung nakikita nyo nga pala mga tropang pogi ay gumamit ako ng hand drill para diretso na yung butas do sa wall panel hanggang do sa may pader. Tapos nilagyan ko ng tox. Bali yun na rin yung ginamit ko na pangkapit dito sa may wall panel. Bali sa mga marurunong nga pala dyan ay hindi po ako professional. Bali first time ko lang po magkabit nito kaya sa tingin nyo kung may mali, mag-comment na lang kayo sa comment section para itama yung ginawa ko. Kung may suggestion kayo, pwede kayo mag-comment sa comment section para sa susunod na gagawa ako, meron na akong mga idea at meron na akong natutunan galing sa inyo. At thank you in advance na rin sa mga katropang pogi natin na mag-share ng kaalaman nila.
Ay, pakawit lang. Nakaunti. Ano ba yan?
Iba na yun ah. Walang babaril pa.
Yan na lang. Yan ang babaril.
Ah, na, taas mo dyan, taas mo dyan kasi bumaba dyan ito.
Hindi, tama lang yan.
Tama lang.
Pantay na yan. Ayan, sige.
The sound.
Tanggal.
Parang di pantay.
Na. Pantayan! Kala mo lang hindi. Ay,
Dito po, oh, di na dito mo.
Mm.
Mababa nga dun.
mababa kasi dito.
Mababa dun. Nababa. Ayun na, ba't nakaganyan yan? Yan. Kasi dito kasi nakadikit sa may bakal din. Oo, tingnan mo.
Yung ano na mag-a-adjust dyan. Yung sticker.
Hindi na mahalat kaya mo na nahalata may space. Pag nalagyan ko na sticker. Hindi na halata. Black.
Sige, lagay mo yan.
Yung pa isa pa.
Init? Ayan. Lagyan natin tornilyo.
Ay, lalagyan pa ng ano eh. Dito, sa mga ganyan taas. Dito.
Nang?
Hindi mo nabubutasan din din eh. Yung taas din eh. Ay, ito. Ganyan.
Bubutasan.
O, oh, ano mo na. Tapat mo na ulit.
Kaya lang, lalagyan ko muna ng tornilyo. Para pantay.
Bumaba dun sa isang
Ayaw.
Mataas nga po dito.
Ay, ayaw.
Pero ito tama. Doon bumaba.
Oh.
Ilawan mo na iya.
Doon bumaba.
So ayun na nga mga katropang pogi, mukhang medyo sablay yung pagkakagawa dahil paling daw. So sa nakikita ko nga rin medyo pumaling ng konti. Konting-konti lang naman, pero kung titingnan mo lang mabuti tsaka mo lang naman mapapansin. Pero kung <laughs> hindi, hindi mo naman mapapansin. Kaya mas mabuting huwag mo na lang pansinin. Ituring mo na lang na parang yung mga taong nagchichismisan sa paligid mo na ikaw ang pinagchichismisan, di ba? Hindi mo naman pinapansin. Ganun lang din yun. Huwag mo na lang din pansinin. So mga katropang pogi, bali hanggang sa susunod na vlog, panoorin nyo na lang yung susunod na mangyayari dito sa ginagawa namin kung ano kalalabasan. So
Diba? Mataas. Ayun yung ulo eh.
Ito, dito, yan.
Pangit mo. Ba't kasi sa akin nakatapat?